Ayun, so what's up mga idol, no? Uh, Thailand pa rin tayo, no? Uh, ang nangyari kasi mga lods ganito. Sa airport pala, masyadong mahal papalitan. Dito kayo, mas mura. So, ganun nga, ganun yung simpleng gagawin natin, no? Um, ikot-ikot tayo tapos uh, tingnan natin kung paano. Uh, dito sabi nila, minimit ako Pilipina dito mga idol. Uh, sa kabila kasi nagpapalit sila eh. So, simple lang gagawin natin ngayon, no? Um, itong street na to daw, marami daw dun mga damit-damit dito, yung mga nag-online daw. Gusto ko siyang ikutin mga lods eh. Ang trip ko kasi ngayon magpamassage, no? So, nasa Thailand tayo ngayon mga idol, no? Ito yung kanilang uh, Phetchaburi, yung street na yun. Mamaya tandaan natin yun kasi doon malapit yung hotel ko mga idol eh. So dito sa kanila, mga street foods nila rito mga idol, may mga, uy, daming waffle mga idol oh. Yung tok-tok nila mga idol, grabe. Oh, may durian din sila rito oh. Diba? So ito mga idol, ito yung kanilang mga street foods dito. Subukan natin, no. Ito may isda oh. Ayun, may ito parang, diba? Ayun oh. Parang ang sarap nun ah. So mamaya mga idol, gawin natin ganito kasimple, no. Ah, try kong ikutin to mga lods, no. Isang pasada lang, pasensya na ulit, di ako nagka-cut ng video kasi alam mo naman ako mga idol eh, di ba? Tamad ako eh. <laughs> Kasi nga mga idol, pag nag-cut pa ako ng video, masyado nang mahaba para sa akin yun. Parang ang tagal ko magagawa yun. Dito pala mga idol, may mga durian din sila. So pansin ko Singapore tsaka Thailand may mga durian. Ayun nga pala, huwag kayo malilito. May mga massage dito idol ha. May mga massage dito oh. Dito nga pala mga idol, no, sa, sa <laughs> Thailand. Kasi kanina nasa Singapore pa ako, nagulat ako sa oras, no. Parang may ano siya, may sa atin kasi, di ba? Same tayo ng time with Singapore. Same tayo ng time with Singapore, di ba? So parang iba eh. Sa Thailand kasi, advance tayo ng one hour. Kaya nagulat ako, sabi ko, yung nabili kong relo parang peke ah. Yung pala, <laughs> hindi ko napansin. Grabe, ang hirap. Parang sabi ko, ah, uh, Bel, tignan natin kung ano mga mangyayari, di ba? Kaya ito, kaliwat kanan ka tumingin kasi may susulpot bigla. Ito mga idol, oh. Ganto kaastig dito mga idol yung ano. Ito mo naman yung mga ano nila dito, oh. Oh, oh di ba? Street foods mga idol, di ba? May kalapati rin dito, galing, oh. Oh. Ito, bumabara ako si idol, oh. Bumabara ako, bumabara ako. Ayaw, ayaw, ayaw. Pag ayaw pilitin, di ba? Yung nakasimple yun eh. Uy, mga lods, meron ditong ano, oh. Tingnan ko kaya, may relo dito mga idol eh. Hindi ko lang sure kung mahal o mura, di ba? Tingnan natin ha. So let's go mga lods, no? Uh, tingnan natin kung e-effect ba to o e-effect ba to, no? Malalaman na lang natin yan sa mga susunod na pagkakataon, no?
Well, uh, muli mga idol, no? Uh, welcome sa Thailand mga idol, no? Kung saan eh, naglipa na ang magagandang dilag at magagandang mga, di ba? No. Oh, may mga tropa akong ano, di ba? Ito yung tro- Sila kasi ini ini-enhance nila yung beauty nila mga idol. Walang masama ron, walang masama sa ganun, di ba? Eh, di ba? Ganda sila eh. Suportahan nyo na lang kayo naman, oh. Ganda kaya ng mga ano dito. Bumagsak yung cellphone ni ate. Bumagsak yung cellphone. Tak! Ang lakas eh. So kung try dito yung massage nila eh. Kung... Eto mga idol oh, kasi hindi ko alam eh. Gusto ko kasi higa eh. Sakit kasi ng katawan ko mga idol sa biyahe. Siguro nabugbog lang ako pero okay okay naman mga lods, no? Ayun, so muli mga idol, no, ah, isang ikot lang, no? Isang ikot lang naman gagawin natin. Sabi nga kanina ng driver na sasakyan ko, no? Sumundo sa akin sa airport kanina, better daw na maglakad ka na lang dito kaysa, di ba? Sumakay ka pa kasi ang traffic mga idol, kita mo. Normal naman talaga yung traffic mga lods sa atin sa Pinas eh, di ba? Naghahanap lang ako mga idol ng massage panandalian, no? <laughs> Kasi mga lods, di ko na kaya eh, medyo bumibigat yung katawan ko din. After nyan mga idol, tayo eh mag magkakain na, no? So kakain na tayo mamaya-maya ang konti, okay? Sana lang may makita akong maganda ritong ano, uh, massage, no? Para kahit papano gumaan-gaan yung pakiramdam natin, di ba? Ano na naman kasimple yun eh. Di ba? Eh, may nakita na akong isang ganda, oh, di ba? Ngiti. Alam ko may massage dito eh. Tingnan natin mga lods, no? Ito parang medyo malungkot na rito. Ikutin na natin ganun siguro yung street, di ba? Para makita natin. Isang pasada lang mga lods, pagod na talaga ako, hindi na kaya. At may mga laundry shop dito. Tignan natin mga idol, ha. So yun, uh, medyo meron tayong uh, kaya dito. Kana bangka. Tingnan natin mga idol, no, kung ano, kung ano yung magandang gawin, no. Hindi ko alam kung merong, hindi ko alam kung merong mineral dun sa ano ko eh, sa sa hotel ko eh. Yung pala mga idol, isa pa yun, no, technique natin, no. Bibili kayo ng bottled water kung merong dispenser dun sa hotel nyo para hindi kayo bili ng bili. Bumili kayo ng one thousand milliliters tsaka ng five hundred milliliters.
Diba? Para ang pang-refill nyo, yung one thousand milliliters, laging may laman yun. Kasi baka mauhaw kayo mga idol, para at least nakaless tayo sa gastos, di ba? O, ganun lang naman kasimple yun eh. Di naman tayo big earns eh, di ba? Kasi para yung mga kababayan natin magta-travel, di ba, safe. Ah, mamaya mga idol, meet natin yung na-meet ko dun sa ano, sa money changer kanina. Buti kahit pa paano, one hundred ano lang, Singapore dollar pinapalit ko. Grabe yung diferensya, thirty-six tapos thirty-four. thirty-four dun ang palitan sa ano. Ay hindi, kasi may U S dollar pala ako yung dala kanina, no? Ang buying nila ng U S dollar thirty-four, dito thirty-six. Lugi kang dos. Di ba? Napal-, napalaban ako ng lakaran mga idol ah. Parang malayo na yung napuntahan ko ah. Ano natin, ligo tayo sa kabila mga lods. May nakita tayong liguan, no? Kaya bibitaw mga idol ah, hanggang makahanap lang ako ng spa. Tapos rektahan na tayo. Ayun. Yung may liguan mga lods, may liguan. So sige mga lods, ganito gawin natin, no? Ganda ng X four, B M W, bagong-bago. Ganda ng kulay. Mamaya ihaharap ko na lang yung camera doon kasi para makita nyo naman din yung magandang view, di ba? Mag-walk tour tayo ulit. Dito more on, puro hotel na eh. Bar, ganun. Tapos meron akong natutunan na isang life hack. Life hack na naman eh, no? Naku, dead end na ata to. Wala na ata dito. Saan saan yung pinapasok ko ah. Yun. So, kasi mga idol, meron akong uh, day tour bukas. Tinawagan ko yung agency ko, sinabi ko sa kanila baka pwedeng i-move na lang ng hapon, then morning, mag, uh, magbo-boat tayo. No? Sayang kasi mga idol eh. Half tour, half day tour lang yung ano ko, yung mga tuk-tuk driver, mga idol oh. Tuk, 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 tuk. Ganun lang, parang hirap eh. Ay, hindi ko alam kung paano gagawin natin mga idol. Hmm? Okay lang, ikot na ako mga idol, sundan tayo nito. So mamaya, na natin paano gagawin natin. Ah, ito na yon. Nakita ko na to. Ito na yung kanina, daanan ko na to. Nadaanan ko na to mga lods, alam ko na to. Uy, mga damit dito. Massage muna ako mga idol, tapos uh, sibog tayo. Tira tayo ng ano, tira tayo ng konting-konting food trip, diba? Mm. Grand Watergate Hotel. O, ayan oh. Grand Watergate Hotel. Tatagusin ko lang mga idol yung aking ano. Dito. Tatagusin, ayun idol, nakita ko na. Nakita ko na siya. Ayun, may mga mga sarap na Thai food dito mga idol, oh.
Ito na mga idol, nakita ko na siya. Ito na yung kanina. So, gagawin natin ganito lang. Samahan nyo lang ako makapunta sa spa. Papaspa lang ako sandali. Tapos, sibog tayo street foods mga idol, ha? Kapit lang mga lods, kapit lang. Yun yata yun eh. Tapos sakay tayong tok-tok mamaya, ah, magtutok-tok ako. Ay, hanap ng spang maganda. seven eleven pala rito eh. Oh. Ito may seven eleven dito mga lods, oh. seven eleven. Kabila pa tayo, kabila pa tayo. Gusto ko kasi mga idol, higa eh. Tayo. Gusto ko higa. Ay, galing eh. Tabuan mga idol. Dito mga idol, tatandaan nyo lang yung hotel nyo eh. Ganun lang naman kasi simple yun eh. Tapos pwede na kayo maggala-gala. Ito na nga yun. <laughs> Dahil nilikuan, iniikot yung buong ano eh. Grabe. Pasensya na kayo mga idol ha. Talagang hindi ako nagkakat ng video. Kasi para upload agad. Wala makopyright, di ba? Kasi pag nag, uh, nagkakat ako mga idol, tagal. Wala akong editor eh. Pag kumita na ako, tsaka na ako kukuha editor. Wala kasi mga oras mga idol. Gusto ko rektahan lang. Pasensya na po kayo. Ayun, oh, mukhang okay sa body and soul na to eh. Yun oh. So ito yung hotel ko kanina, no? Sana ito nga yun. Ano, mga lods? Palag na, palag na. Hanap tayo na maganda-gandang ano, hanap tayo na maganda-gandang... Ay, masarap. Mamaya tikman ko to mga idol, yung ano nila. Tikman natin. ten stars in. Ayun, oh. Subukan natin lahat yan. Hanap tayo maganda-gandang spa. Yung matinong spa, mga idol, ah, kayo naman. Oh. Yun, oh. Gulat ako dun, oh. Ah, dito may mga changgi-chang dito, mga idol. Mga sisi, silela, silela, so. Lollipop. Ano yung pangalan, lollipop, you know. Habayabas, ganun. Yan, ito, ito na yun, dito na yun. Dito ako galing ngayon mga idol. Ito yung mga bag, oh. Papakita ko sa inyo yung mga bag, ayan, oh. Maganda, oh. two hundred lang, Oh, ha? Oh, one hundred, oh, one hundred. Alright. Thailand t-shirt. Sa Singapore, hindi ko nakabili. Ayun, oh. Mga soy sausage yan. Oh. Mamaya. Sige na, so hanap tayo mga idol. Ito na, final moment, no? Yung hotel ko. Foot, hand, shoulder. How about full body? You have a promo? Ah, no. Oil massage. Oil massage. Okay mga lods ha. Kuha muna ako sandali ha. Kakausapin ko lang si ate ha.